What's up mga idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Yung nasa exciting part na sana kaso napakan nyo extension. Nag-film viewing sila. <laughs> Panira. Ba? May kakaibang abilidad sa idol ah. Ng mga si ate.
Suspect, suspect, nakaburol na pero tumayo nangawit daw.
<laughs> Ano yan bangkay? Pati ba naman yan? Kinapapa. May extra rice. <laughs> Talagang nagbaon si idol ah. Di naman yun manager eh. Trainee yata.
Alam niyo guys, nalaman ko lang to nung grade seven ako. Sinabi to nung science teacher namin. Dito guys, dito, hawakan nyo. Dito sa may parang tapat ng arc ng kilay nyo.
Hmm.
Kaya daw pala dito, part, matigas. Dito, hawakan nyo. Di ba matigas siya na part?
Hmm, bakit?
Kasi daw, yan yung sungay mo, patubo na, demonyo ka, twenty twenty-five na mo pa magbago.
Kaloko mo naman natin.
Umalis na yung magjowa, na pressure sa
<laughs> Hindi pa yan order natin, oh.
Pinapak ba naman?
<laughs> Kaya patikim na nga.
Hindi ba? Ano ba ice cream?
Pati ba naman yung ice cream? Yung nag-move on na siya. Tapos ganito yung nangyari. Ikaw lang yan. Sa mga luha. Sa mga labi.
Sabay-sabay.
Umuwi ka na, Barbie. Pinaulit pa nga. <laughs>
Hindi ka flash. Point five ba yan?
Ano yan? Train to Busan?
Yan!
Hindi mo pinindot, hindi tayo tataas dito.
Ganap na ganap eh.
Yung di ka na pinipilit mag-afternoon nap. Kasi pinipilit ka na mag-aral. Huh. Attention. <laughs> Palangga naman pala. Bait naman ang aso niya. <laughs> Aba. Delikado natin, idol.
Si James Reid ba to guys? Kamukhang kamukha eh.
Hmm.
Hala, alala ko na naman.
Mukha nga.
Ang daming paraan, ikaw ang tanging dahilan. Oh baby, haranahin kita, san man tayo magpunta.
Pila-pila talaga eh.
Yung tipong kahit wala na.
Look what my boyfriend did. Para I was dull moment hey ha ha ha.
Pog, ito hindi nag-propose, sa totoong buhay ewan ko nalang.
<laughs>
By the way siya po nag-propose sa'kin.
Pinasa ba naman? Gulat si ate. Dapat tinuloy niya na lang.
Almost twenty-four years ako nagserbisyo.
Ba?
Ang nap ko sa umpisa, uh, lahat-lahat di galing two thousand thirteen to uh, nineteen eighty-two, uh, nineteen eighty-eight, siguro aabot siguro ng singkwenta katao.
Hmm. Ba, dami naman.
Kaya nagkukonsensya ako. Ang trabaho namin ay ng sir, kidnapper, hold-upper.
Hmm.
Yan ang trabaho ko.
Nakap ka na ba?
Uh, wala pa.
Sabi niya kanina, singkwenta na na ano niya. <laughs> Kaloko. Kapag si misis ang natutulog, ganyan ang eksena. Nagdahan-dahan si kuya. Talaga naman. Himbing ang tulog niya. Huwag daw maingay. Pero kapag si mister ang natutulog, grabe, napaka-unfair naman.
Ano ba yan? Ibang ulam? Walang ulam? Wala rin ka. Ba naman niyang buhay na yan, oh? Ano, talagang wala akong dito? Ha? Ano?
Walang karespe-respeto. Kung sino man naglagay ng stapler, sana masarap ulam mo. <laughs> Siguro sobrang saya sa lugar mo. Mukhang masaya nga. Ah, puro kasaya mga bata eh.
Hey, Badok!
Ano napansin mo, be?
Pareho sila nagulat.
Sa akin? Anong araw ngayon?
Seven.
Araw. Ha?
Sabado.
Oh. Tapos? Nasaan ako?
Boracay.
Oh. Ah, pansin oh.
Ah!
<laughs> Ano?
Kasi, pagala-gala ka tuwing Sabado.
Eh, ngayon.
Pagala-gala. Pagala-gala ka, linggo ka umuwi.
<laughs>
Nasaan ako ngayon?
Sa bahay.
Yun ang pagbabago, napansin niya.
Oh.
Oh. Oh. Ba't nandito ka?
Hmm.
Ano ibig sabihin nun?
Wala akong pera.
<laughs> Alam na alam. <laughs>
Ang galing mo, ang galing mo. Galing.
Pag nakuha mo yung isang libo ng
Dali-dali naman yan, thank you!
Hindi pa nakapagpaliwanag.
nasabi ko palang instruction, nakuha na agad.
Nakuha niya na yung premyo. Galing naman. Hello. Bang. Hindi niya ata inaasahan yun ah.
Picture muna, picture muna. Sir Wally! Ah, Jose pala.
Mali. Mali. Jose daw.
Jose yan.
Ay, James, may pogi.
Grabe naman.
P, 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 may pogi eh. Ayun, ayun oh, tingnan mo.
Hmm.
Lobi, tingnan mo. B, B, tingnan mo. Lo, teka nga.
Ayun niya. Kanina pa pala nakatingin.